Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayon po ay pupunta po kami ng Mapaya. Dadayo po kami para po manguha ng lukan or talaba. Susubukan din namin guys kasi parang maganda siyang ma-experience.
Yes.
At syempre, kasama natin buong team. At saka may guest tayo guys, si Balong.
Hello. Eh, kasama po
Yeah.
<laughs> Siya yung ano namin,
namin.
Taga doon.
Tour guide.
tour, tour guide.
Siya yung may-ari nung pupunta namin.
Yung dalawang senior namin guys, uh, iniwan na lang po muna namin dahil hindi po kami kasya sa aming four wheels.
Four wheels. Yes.
Ito siya, tricycle.
Punong-puno guys. <laughs>
<laughs> Punong-puno kami. Yan, tara guys, samahan niyo po kami.
Let's go. Let's go!
Yes.
Dora-dora kami ngayon.
Yes!
Hour later.
Ayun guys, nandito na kami sa aming location.
Yes!
Welcome to Mapaya.
Guys, kailangan mag ano, mag ano, three days and two nights.
Magandang araw po.
Gandang araw naman.
Sa inyong lahat.
Gandang araw naman mo.
Kanina pa. Yan guys, dito na pa kami sa ano, Mapaya. Yun si Kuya Ulan, no, nag-start na siya mga well. Mamaya-maya po is pupunta kami sa dagat, mangangapa kami ng talaba and lukan.
Lukan. Bahala na kung anong makapa.
Yay! Makiki may, makikikapa kami ng lukan.
<laughs> Tatry lang namin.
Ah, dayo-dayo lang. Dayo-dayo lang tayo. Dito kami kakain guys mamaya. Meron kami biniling hipon.
Ang ganda ng
Mga sugpo malalaki. <laughs> Sugpo.
Pero
Pero anak lang yung nakuha nabili namin.
hindi kaya yung ano, yung mga ina.
Maharlika. Mahal po yung sugpo malalaki. Doon lang po kami sa maliit. So maliit na lang binili namin.
Pero sana may makapa rin kaming sugpo doon.
<laughs> Sabay, sabayan mo na ng alimango eh.
Sana.
Bale, enjoy kami ngayon kasi nakalabas naman kami doon sa aming lungga. Dito naman tayo sa ibang lugar. Lalapit, lapit-lapit tayo sa dagat. <laughs> Layo-layo muna tayo konti sa ilog.
Oo.
Magdagat-dagat din tayo. Yee!
Excited.
Mabilis yung makahuli oh. Yung isa.
Ang luwang ng ano, palaisdaan.
Nagkataon wala tayong payong.
Palaisdaan to kuya?
Asinan po ito. Doon po yung palisdaan.
Mm-hmm.
Asina.
Kawil-kawil muna kami guys. Inaantay namin na mag-low tide.
Ikaw nga maglagay bulate, Je. Di ako marunong eh.
Ay! Oh! Ay, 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 ay.
Ikaw, ikaw tagalagay bulate. Ay, Brad, pag Alam niya agad.
Ayun guys, may nakuha na siyang isa. Ano yung gurame? Masarap yung gurame. Iprito.
Gurami yun, kuya?
Hindi. Ganyan din po siya.
Ah, tilapia din.
Opo.
Kulay itim lang. Kala ko gurami. Walang gurami dito.
Wala po.
Tilapia. Ay, ano lang siya talaga. Tilapia lang.
Ay, may gahila yata.
Papagilid ko sila, mainit ngayon eh.
Mm.
Much, much, much later.
Guys, nawawala yung mga kasama ko. Ewan kung saan na sila. Hanapin ko nga. <laughs> Ayun guys. Ayun, sa tuktok.
Mga unggoy.
<laughs>
Nangawil, ibang napuntahan.
Kain tayo mangga guys. Wala silang magawa.
Na mag, nagmangga na lang kami. Wala kaming bahay dito guys, kaya dito na lang kami sa puno. Mga squatter lang kami dito.
Ano kasi, mamayang hapon pa kasi mag maglo-low tide.
Magantay kami dito guys hanggang alas kwatro. <laughs>
Excited kami guys, kaya umaga kami nagpunta.
Yung, yung tipong hindi ka nakatulog kagabi, tapos hanggang alas, alas kwatro pa pala.
First time kasi namin guys mag out of the country.
<laughs>
Country?
Out of the Monte Claro.
Out of the country, parang layo na narating mo. Ah.
Pero meron na kaming nakuhang ano, may nakuha na sila ko ulan ng awil ayun.
May bangus kami.
Mm. Pananghalian namin. Tapos may sugpo kami. Malalaking sugpo. Ang binili namin is yung anak ng sugpo.
Nasa sa paglaki.
A few moments later.
Yan guys, magluluto kami ng aming lunch.
Mag-Boy Scout ka ba? <laughs> Luto-lutuan.
Ayan. Ayan, oh, luto-luto ano. Sarap dito.
Ubos ng barya.
Sarap ng ulam namin guys. Ayan oh.
Kaya napanood yung nagkakain.
Mm. Mega sardines.
Napanood yung nagkakain doon.
Nainggit kami kahapon dun sa ano, sa mga katutubo. Ulam nila sardinas din. Oh, mag pag masarap ang sardinas kapag marami kang ka kaagaw.
Dapat may kalamansi.
Ito guys, eh, itong lugar na to, Mapaya. Dito po, itong mga palaisda na yan. Dito sila kumukuha ng ano nila, ulam-ulam.
Hmm, saan
Minsan pangbenta nila.
Ay, dito rin? Dami-dami yan lang.
May laman po siyang mga tilapia, mayroon din naligaw na bangus. Then,
Ayan, may ano yan.
kahit sino po pwedeng kumuha dyan sa ano nila, palaisdaan nila. Tikim mo ayan.
Parehas lang man din ata doon.
<laughs>
Oh, ano siya?
Hindi yung lasa lang. May
Tamis ka siya?
Hi, Sir Willie. Salamat dito.
Thank you, Sir Willie.
Wala tayong ano no, wala tayong latag, wala tayong kalan.
Ayun, karton.
Dapat pala next time bibili na rin tayo ng ano natin gamit, no? Para pag tayo ay mag out of Monte Claro, meron tayong gamit.
Kulang ang biyahe natin, hindi tayo ano. Ay, service naman mo muna. Service.
Ito guys yung aming baon, no?
Service eh.
May request si Kuya Ulam.
Laki yun. Ano yun?
Service muna.
Wala tayong pera, Kuya Ulan. Manahimik ka. <laughs>
Okay na tayo sa trailer natin forward.
Mag-trailer ka muna. Guys, ito na yung aming sugpo. Luto na siya agad. Mm. Sugpo.
Kuya, dito kayo magkain ha.
Ting! Wow!
Balik kayo.
Sarap. Anak ng sugpo.
Ayan guys, may nakita kaming bata dito.
Kita lambre lang niya tagat-tagat.
Anong pangalan mo, Balong?
Nung grip.
Ano daw pangalan mo?
Ha? Ha?
Wala ka pangalan?
Anong pangalan mo?
Wala?
Ano pangalan mo?
Pangalan ko na lang eh.
Di ba sabi mo kanina Ace? Ace pangalan mo?
Ace.
Ace, yeah. Ilang taon ka na?
Ilang yan?
Ha? Siyam ka na.
Siyam. Maliit lang siya.
Maliit lang siya, no?
Mm-mm.
Parang, parang yung ganitong height, mga...
Si Charles ten eh.
Ay, ten na si Cha.
Parang mga mga five, mga ganon.
Oh, pita, ay.
Parang nasa ano lang siya, four.
Na, mga ganon.
Yung, yung height niya nasa parang four to five years old lang.
Hindi. Lambre sana. Ano,
Saan si nanay mo, Balong?
Kalakalawa.
Saan daw
Saan si
lambre sana yung mga
si nanay mo?
nanay mo at si tatay mo?
pang sampayan.
Saan nagpunta?
Ganyan yung
Nasa bahay.
Hello, pwede naman yung kahoy. Saan nagpunta? Nag, nagkuan? Punta sa ilag? Naglab? Anong ginawa niya? Saan nagpunta ay? Nagtanim?
Hindi ka salita?
Nagsasalita ka sukan.
Nagsasalita naman.
Nahiya? Ay.
Sinyasan mo lang.
Kasi pogi siya, pogi, kaya nahiya.
Nahiya ka?
Medyo bulol pa po kasi magsalita ante.
Ha?
Ha?
Bulol pa magsalita.
Mm.
Ah, hindi siya ganong ano talaga.
O sige, magmerienda ka na muna.
Inom ka, inom ka na.
Kasi masipag ka, tinulungan mo kami.
Sabi niya, ano eh? <laughs> Ginaturo niya to kanina. Ano daw to?
Ano? Yo.
Lam, ano yan? Langaw.
Sabi niya, te.
Asit ko yan, tama. Langaw yan.
Ano yung langaw na hindi na nag-alis-alis.
Hindi na talaga kabaon.
<laughs> Bangaw na nga eh, naging bangaw na. Ang tatay niya daw si Alec. <laughs>
Sino nanay niya? Si G J.
Oy.
Ay, yung tatay mo, oh. Kamukha mo, eh.
Ayun guys, mag-iihaw kami.
Kamukha sa...
Oh, ang sarap.
Tingnan mo, pares kayo ng ilong.
Ito yung naku na baniitan namin. Kawil.
Wala kasi magawa. <laughs>
Magsama ka na mamaya din sa kanya. Madaming
Kay nanay mo.
Sarap.
pera yan.
Mga
Ayaw ko. Sakay ka sa
May pera sila.
tilapia.
motor.
Mayroon siyang kalabaw.
Mamaya guys, magtatalaba kami.
Mayroon siyang kalabaw, mayroon siyang pato, mayroon siyang madami siyang manok.
Plato pa nito.
Nasaan yung tatay mo talaga?
Ayan ang nanay mo.
Saan yung tatay mo?
Kasi paglagyan pa ng ano, dilata.
Ayan na na.
Ayan yung tatay mo nga, oh.
Ayaw mo yan?
Kamukha mo.
Ayaw ko.
Ayoko. <laughs> Mas gwapo yung tatay mo dyan?
Pogi yung tatay mo? Oo daw.
Na?
Huli, mukhang maganda rin.
Maputi yung tatay mo kasama dyan?
Ano lang, one, two, three, four, five.
Ha? Maputi?
Dalawa.
Oh, di hindi mo tatay yun.
Dalawa na kasi sa inyo.
Ayan yung tatay mo talaga.
Hindi daw.
Ayan yun. Namo mamaya, kukunin ka niya na mamaya.
Anong pangalan ng tatay mo?
Alex.
Ha?
Alex.
Ano pangalan ng tatay mo?
Alex.
Kahit wag na kutsara, magkamay na lang.
Hindi. Hindi. Hindi.
Henry.
Ha?
Rene.
Rene.
Ah, Rene.
Hindi Alex? Hindi Alex? Alex?
Nanay mo? Sinong nanay mo kala?
Oo.
June.
Ay, June.
June.
Hindi, Rene.
Oo man kasi siya.
Yung pangalan ng nanay mo?
June pala. Rene. June. Nanay mo ay anong pangalan?
Ay, wala.
Wala na?
Wala yung mama mo?
Pala?
Lisa.
Wala.
Lisa?
Kala ko lang ka na nanay eh.
Ampunin na lang kita. Gusto mo? Kunin na lang kita. Ampunin. Ha? Sama kita doon sa
Maraming ganyan doon.
Wala kaming lalaki eh.
Oo, daming ganyan oh. Ha?
Sama yan.
Dami kaming ganyan. Gusto mo? Uwi na lang kita?
Sama ka?
Ha?
Le,
Oh, kasama mo man yan si kuya mo oh.
Sama ka?
Sarap dito guys oh. Ang lilim. Mahangin pa.
Parang nagdami yung laman ng dilata.
Yun oh. Sarap nung sardinas oh.
Parang karami na nga dati kakunti.
Oo, marami laman yung mega.
Mm,
I love mega. Dapat yung pula.
Sakay ka dito? Sakay ka?
Sarap ko rin.
Kunti-kunti lang.
Ikot-ikot ka dito.
Much, much, much later.
One, two, three, come on!
Ama, salamat sa biyayang pinagkaloob mo sa amin na magamit namin itong kalakasan sa paglilingkod sa iyong pangalan. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas. Amen.
Kain guys!
Guys, kain tayo! Oh, may mga kasama kami.
Kain ako.
Dito ka.
Lek, may plato ka, Lek?
Dito ka, dito ka ba yung?
Yan, wala kang plato.
Oh,
Hindi, ilipat mo na lang kaya ito, oh, yung sa takip
Sarap magkain dito guys. Na
Sa takip ka na lang ng kaldero.
Gutom na sila.
Yung kata sabi lagay ng dyan eh.
Kasama rin natin si Balo.
Bisita kami si Balong.
Ilang taon ka na?
Ace. Ace, di ba?
Balo?
Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na?
Four.
Oh, eight lang yan ah.
Nine.
May pahabol.
Kutsara.
Ay.
Na, magkutsara daw siya. Bigyan mo kutsara mo ate. Wala tayong kutsara.
Kami nga,
Kutsara ka,
Kami nga magkamay lang
Kamay ka na lang. Magkamay kami.
Hugas muna ng kamay.
Ayun, oh, may hugasan. Sana yung hugasan natin.
Dito, ikot ka dito, dali.
Daming kanin yun.
Pangmamay.
Kain ako.
Kain ako.
Tingnan mo na doon.
Lagyan mo daw dito yung
Pwede naman kamay yan. Nagugutom na ako.
Hmm. Sige.
Lagyan mo nga rin ng ano.
Ito na lang, Dick.
Ay, ano yun alam mo?
Kamay tayo guys.
Ay.
Ah, ito yung sausawan, no?
Oops, upo ka na.
Malayo man yung Eh, ito nga dyan.
Sige, kuha lang kayo Pakiabot please.
Bunga doon. Gitna mo nga yung sausawan, te.
Oh.
Baka mauna maubos.
Bigyan mo nga ng sardinas, oh.
Kain tayo ah.
Yan, ko na naman.
Huwag na kayo magkutsara kasi.
Ito may kutsara oh.
Yan nga.
Ay, may sausawan.
Susawan talaga eh.
Guys, dilata tayo. Hmm, kain na, balong.
Sabog yan.
Yan ah.
Te, abot nga, te.
Malayong kabihasnan.
Yung ano ba? Huwag niya talaga iipon eh.
Hindi kami makagalaw ng plato.
Wala, magsiupo kayo.
Kain tayo, sardinas lang ulam.
Sarap, sarap yan, kuya. Special yan.
Lalo pag nag-aagawan.
Tatay mo.
<laughs>
Sama ka na kay tatay mo, Alex.
Tatay mo, Alex. Yan. Ayun yung totoo mong tatay. Kukunin ka niya na nga kaya kami nandito. Hmm. Tingnan mo, pares kayong ilong, oh.
Ikaw talaga sa
Hindi nga, mas mataas ilong ko, kamo.
Asan si la- mama? Asan si mama? Ayun oh, mama mo, oh.
Oh,
Hindi lang kayo magkakulay. Yung tatay mo yung kakulay mo. Dapat dito kayo mga guys.
Mga guys.
Mga guys.
Kaya maya. Tawag agad. Ayun nila dito sa kabila sa inaiya sila. Kita daw sila sa camera.
Malaking subo.
Buti ito hindi maiya. Manana manawagan ka kay papa mo dali.
Excited na kami guys mga panang ano, talaba.
Pahipahinga pag
First time kasi namin eh.
Excited, sobrang excited mo.
<laughs> Aga namin.
Nag-aantay.
First time.
Hindi pa nakatulog.
Sana hindi kami mabokya. Sana marami kaming makuha.
Sana worth it ang aming pag-aantay.
Yes.
Iuwi natin Monte Claro.
Yung lukan, lukan pala guys, malayo pala. Susunod na lang.
Init dyan balong dito ka oh.
Kalaki kasi ng mga alon ng kalalaki.
Sarap.
Sarap na rin ah.
Guys, ang sarap ng sardinas.
Sabi na nga, mauna mag-
Sarap kumain dito sa ganito.
Kulang pa yung sardinas mo, eh.
Buti nagpabili kami sardinas.
Magharap lang yun eh.
Nainggit talaga ako dun sa kainan ng mga katutubo ka. Eh. Tapos yung, yung bata, nadila-dila pa rin kami. No?
Ate, abot mo yung kanin.
Daliri. Sarap.
Tinitignan mo pala yan?
Saan, tangok ma.
Yung mga
Guys, yung ipon. Kumain ka na ta?
Yung Brad.
Yung bato nagagalaw ba kanina?
Isda pa oh.
Pabalat ka kay papa mo. Patinik ka kay papa mo.
Dinadali mo ako talaga, ha?
Maya ka lang lululing kita.
Umiyak lang.
Pa, buksan mo yung ano ko.
Umiyak ka lang,
Umiyak ka lang, umiyak ka lang, Ged.
Huwag ka matulog. Paggising mo, nasa Monte Claro ka na.
Hmm. Kunin ka namin.
Wait ka ng papa.
Sama ka sa amin na. Wala kasi kaming lalaki doon eh.
Ha?
Kahit sino kahit saan lang nagkasama yan.
Sama ka pala sa kanila.
Madali palang maano eh.
Opo.
Kuya, wala pa nga kami.
Madali pa palang mawala eh.
Kuha din kayo ulan.
Konti pa.
Pasensya na guys, sa gutom.
Yes.
Hindi nagagaan.
Wow. Eh.
Parang tayo mo kinain kanina.
Doon ka na kaya
Thank you.
Andi
Wala rin daw
Thank you.
Ang Gerard.
Hmm. Kain pa kayo.
Dali, Salamat.
Ayaw mo na?
Uy, ayaw mo na?
Wala eh.
Ayaw mo na yan?
Dalawang...
Paahon pa lang ako.
Punta pa tayo sa
Paahon pa lang daw siya eh.
Bukal pa doon.
Dami pang kanin to.
Dami ulam mo.
Busin natin kanin.
Mm.
Bawal
Huwag tatayo.
Kaso ang susuko yung sa
Sabi ka.
Dapat pala tatlo binili mo. Dalawa lang ba yan? Mabilis naman ni Balong magkain.
Ngaya yan.
Mas malakas pa ang babae.
Kami mga pama pamaun.
Pang construction kami.
Hey.
Construction?
May intro.
Warata.
Kaya nga. Paki lang.
Natinig ako ng sardinas.
Kalate?
Natinig ako ng sardinas.
So may sardinas pa?
Nakakayaan sa isang piraso.
Isang ko na lang eh. Isang sandok na lang.
Lami kayo guys.
Let me ang kanin please.
Papa, kamo kasi.
Mabalat ka kasi kay papa mo oh. Ito mo eh, kunin mo na yung balatan sa kanya. Palit kayo.
<laughs> Sabihin mo, Papa.
Kunti lang sa akin, Lex.
Uy. Ayun, mama, papa. Complete family.
Oh, happy family ah.
Tayo kagad.
Wala all, lumalab life.
Sabihin mo kunwari like, nak, ano, kaya nak. Dali, dali. Ano natin tingnan mo ano.
Bug, bugbog ka ngayon ah.
Kawawa naman eh.
Tulong kay Mama Be.
Tama ko ah.
May tatay na ako doon kamo.
Paturo ko doon kay papa mo. Dali. Bait yan.
Bugbog si Alik na yun.
Kung ngayon na magtripa nila.
Pa, kamo, pa. Balatan mo ako pa.
Akin na ngayon nakata.
Balatan ko yung ayaw naman ni Papa
Nagkahiyaan sa isa eh. Hindi maubos-ubos.
Kahapon, yung bata, yung nagapilad-pilad. May laman yung loob ng dilata, nilagyan niya pa ng kanin. Yung gano'n niya yung dilata sa loob.
Taob ang sardinas, guys.
Nasayangan yung ano yon sa loob.
Kaya nga, yung hirap ng kanila.
Grabe no.
Special na yung ganung ulam sa kanila kasi halos puro kamote sila eh.
Kaya nainggit.
Hindi kung gusto niya mong tubigan na lang yung ano, sardinas ng ano, lata para walang matira.
Naumay na rin sila.
Walang baga.
Lalo tuyo.
Ulang baga.
Sa kanila.
Yung bagong giling ba itong bigas natin?
Ah, yung ganito. Ate, ah, yung ganito. Guys, ah. Pwede to. Sayang eh.
Oo, ganun talaga, sayang.
Binayaran mo pa yan.
Kaya nga.
Pagpil-pagpilin pa nila.
Mm, tapos isawsaw sa may ano, sa may kap kape.
Lalo yung may
Kain kayo, oh.
Mm, soft drinks, oh, kuha kayo, dali.
Meron pang kanin, oh.
Soft drinks.
Kaya mo pa? Kaya mo pa?
Wala, nakailang sandok na ako.
Tapos kadaming kanin eh. Malayo kasi yung pinuntahan natin.
Balong kasi tapos agad. Ang dami ko nakain, nakala mo kasi wala na.
Ayun, soft drinks. Kaya lang, hindi na malamig.
Yung sayang ko man sa'yo yung isa na yun.
Sa akin na lang to ha.
Wag, sino wag.
Ha?
Wag.
Sa akin na lang.
Ang daming ganyan si papa mo.
Hindi mo ang pera niya, puno ang pera.
Ang bulsa niya. Tapain mo dali, tapain mo gano'n.
Hawakan mo, dali. Hawakan mo.
Tingnan araw pa, ganun mo yung mga tapain mo yung bulsa niya. Dami magkalantin doon. Kapal ah. Baka naman.
Hugas ka muna ng kamay mo. <laughs> Baka kahapon mo. Mamaya kata ka pa yun yun yan.
Puro sardinas pa rin kamay.
Makis mo na lang si Papa.
Manawagan ka doon, oh.
Sanas po si mama ko.
Sa aking stepfather.
Papa niya mawala.
Hmm. Totoo niyang papa.
Tunay niya. Papa mo, Ace.
Ano paano papa mo panawagan natin, oh? Baka sila lang.
Mag-hi papa ka dali.
Papa, uwi ka na kamo.
Sabi mo kay Papa, may papa na ako.
Yura lang.
May kapalit na, may kapalit ka na.
Yura lang siya.
Balikan mo na ako dito.
Mag-hi ka na dali.
Tamo. Mapaya.
Nakapat na sandok yata ako.
Ako full na.
Kaya mo ba, boy?
Lahat ng kanin.
Pinasiksik ko na nga lang.
Ito may isda pa oh.
Diba po?
Paturturog kan sa balungaw.
Kinakaya niya rin ubusin.
Nakiki... Lumalaban din siya, guys.
Tulog na.
Higa mo doon na yung
Mamaya may ka din sa pa ni Papa mo.
Nakikila- nakikipagsabayan din si Balong sa amin.
Higa ka dun ako. Sabi mo,
Tapos magdi kwatro ka lang dali.
Papahiga ako ka. Pahigain ka niyan, laki ng paa niya. <laughs> Tapos, ay, tapos like, pag uwi natin, di na talaga magalis sa'yo.
Doon na ako sa inyo, sabi siguro.
Madali pa naman daw magsama.
Iyak-iyak siya dyan. Yung ano.
Kusay-kusay niya.
Parang yung bang paalis na tayo.
Kaya
Yung paalis na tayo, sa kanya binigkas yung salitang papa.
Kaya nga.
Papa! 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 Wait for me! Papa!
Tignan natin kung makaalis ka pa.
Kanin pa lang?
Makulit.
No?
Na, oo daw.
Baka hindi mo maubos ha? Nay, sabali kita mo.
Inaantok na.
Parang antok na antok na eh.
Diba meron ka pa ng kanin, oh. Bigyan mo daw ang alik ng kanin.
Kanin ka pa.
Kanin ka pa na?
Sa mga tingin niya kay ate.
Huwag ka magtingin dyan.
Magtingin.
Ay, nakapikit na.
Wala, inaantok na.
Balatan mo rin kasi yung anak mo.
Balatan mo rin kasi
No.
Akin na nga, pagbalat
May inihaw pa pala doon, oh.
Saan? Meron pa nga dito, oh.
Ano, alas kwatro na?
Wala pa nga. Wala pa ata alauna.
Tulog ka pa tatlong oras.
Excited na kami. Matulog tayo para may lakas.
May lakas pa.
Tulog ka mamaya ba lang?
Saan ka matulog?
Saan ka matulog?
Naganto ni Papa mo.
Sama ko kay mama mo.
Oh, ni?
Ilan ka na nga? Ilan ka na? Ilan ka na?
Isa lang
<laughs> Oo, oh, yun.
Isa lang siya eh.
Iwan niya talaga. Bitawan niya pa yung...
Oo, oh, nagkakahiyaan pa.
Bitawan niya, tapos maghugas mo kami. Sa kanya sabihin.
Ilang ka na?